Mga idol, nakatikim na kanito mga idol, dahon ng malunggay. Lalagyan natin ng isang itlog at isang sibuyas mga idol. Pakuluan lang natin ito mga idol. Pakuluan lang natin ito mga idol. Pag kumulo na, lagyan na natin yung itlog mga idol. Ayan. Mga idol, pakuluan natin sa tubig mga idol. Bitsin, asin na lang idol, okay na to. Masustansya ito mga idol. Pag kumulo mga idol, ilagay na natin ang itlog. Babatiin natin mamaya. Nilagang malunggay. Isang sibuyas mga idol. Mas maganda sana kung meron tayong luya. Wala tayong luya mga idol. Sibuyas na lang mga idol. Lagyan natin yan mga idol. Pakuluan lang natin ito mga idol sa tubig. Pag kumulo, lagay na natin yung itlog. Ito, mamaya. Sabaw. Tapos tubig mga idol. Lagyan na natin ng tubig. Tamang-tama lang mga idol. Tama-tama lang pag kumulo. Pag kumulo nito mga idol, kainan na. Yan, salang na natin mga idol. Hintayin natin kumulo. Pag kumulo, ilagay na natin ang itlog. Kulo natin mga idol. Makalipas ng isang taon mga idol, agay, eh, kumukulo na. Ilagay na natin ang itlog mga idol. Ito mga idol, itlog. Ilagay na natin ang itlog mga idol. Yan o. Agay. Yan idol. Lagay na natin idol. Ito na idol oh. Ay! <laughs> Halo-haloin na natin mga idol. Wow. Napakasarap nito idol. Masarap na. Nakatipid ka pa. Nakamura pa. Masustansya pa mga idol. Yan idol. Sarap nito sabaw nito idol. Lagyan na natin ng asin mga idol. Hmm, talo-talo na yun mga idol. Pag kumulo, tsak may gulo. Ay, kumukulo na mga idol. Kain na na tayo. Thank you for watching mga idol. God bless us all.